Ito na nga guys, at bibigyan ko kayo ng panibagong diskarte kung paano natin matatanggal ang mga bearing sa gearbox ng Yamaha Mio i one two five. Kung nagustuhan mo itong aking video, pakipollow mo naman ang aking Facebook page. Ayan guys, nakaset na yung ating D I Y puller. Tatanggalin na natin yung bearing. Palitan na natin yan ng bago. Yan na nga guys, at safe nating natanggal ang bearing sa gearbox. Weldingan muna natin ang bearing para magamit natin yung ating D I Y puller. Yan nga guys, adjustable yung aking puller. Gagamitan natin ng malupit na diskarte para matanggal ang mga bearing sa gearbox. Yan na nga guys, iset na natin ang ating puller. Baka tirahin pa ng iba. Yan, adjust natin ng kaunti yung mga paa guys ng aking puller para mailapat natin sa matibay na part ng crankcase ng Mio i one two five para safe ang gearbox at hindi magkalamat. Yan, sa mga mahilig po mag D I Y, another diskarte po ito at safe na paraan para matanggal po natin ang mga bearing sa gearbox at mapalitan po natin ng bago. Yan na nga guys, at sinisipat ko pa ng mabuti kung okay na ang lapat ng ating puller. Lapat lang natin guys sa matigas na part para safe ang ating trabaho.
Yan na nga guys, at unti-unti na nating natatanggal ang bearing. Kung nagustuhan nyo po itong aking video tutorial, pa-like naman po at share nyo na rin ang aking video.
Paki-subscribe nyo na rin guys ang aking YouTube channel. Maraming salamat.